Umaga, kasi siya ma'am sa barko. Pag wala siyang ginagawa, mahilig pala siyang manood sa mga YouTube.
Apo, yung kasama natin ngayon si Ma'am Lovely. Kung paano nagsimula yung journey ni Ma'am sa pagtatanim.
Hello! Itong lettuce na to, hobby ko talaga yung nag-start nito. Actually, doon pa to sa gilid. Meron kaming maliit na greenhouse doon sa gilid. Pangkain lang talaga dapat namin. Ngayon, ako kasi mahilig akong magbenta. So, I love benta, mga online seller. Trinay ko siya, i-post sa Facebook.
Ayun.
So ngayon, gulat na lang ako may mga pumupunta na saan daw dito yung may lettucean. Yung mga pumupunta na bibili, natutuwa. Kasi talagang ang cute niya kasing tingnan.
Apo.
Tapos fresh pa.
Apo.
Nung nakita kong parang kumiklik na, sabi nung aking husband, mag-expand tayo.
Expand nyo daw po.
Oo.
Yun.
Tapos eto na yung next na greenhouse namin.
Kumbaga, ma'am, wala talaga sa plano na magbi-business kayo ng ganito.
Wala. Wala. Umaga, kasi siya ma'am sa barko, pag wala siyang ginagawa, mahilig pala siyang manood sa mga YouTube.
Apo, yung mga tutorial po, ganyan.
Ganun. Pag mga siguro break time niya, nanonood siya nito, inaaral niya. Ngayon, pagbaba niya dito, gumawa siya ng isang greenhouse na maliit lang.
Opo. Ibig sabihin, hindi rin talaga kayo into ganitong pagtunan lang din siya sa online.
Opo.
Pwede, pwede pala din kayo <laughs> magsimula ng ganito. Ano po tawag dito ulit, ma'am?
So, ito yung tinatawag na Rushmore Evelyn. Ito yung seeds na tinatawag na Rushmore Evelyn. Ito naman, kasi iba-ibang variety din siya, nung tinatawag na seeds na Olmetie.
Iba-iba po siyang... Pero yung pagtatanim po ng ganito, isin wala siyang ni-spray, walang mga...
Ma'am, as in wala siyang halong mga pesticides, chemical.
Opo. Ay,
Fresh talaga. Sayang lang, ma'am, kasi sana yung malalaki yung naabutan nyo.
<laughs> yung nakaraan yung bumili ako, marami po na malalaki.
Oo.
So yun, next question naman. <laughs> Ano po yung isa sa mga pinakamalaking, kumbaga, challenges, ma'am, sa pagbibusiness ng ganito po? Ano po yung kailangan niya?
Weather, ang kailangan talaga nito is init.
Init talaga.
So pag ganitong maulan, ang lettuce namin naglilegi din. Kumbaga payat din siya, ma'am.
Ah, payat siya, ma'am. Hindi siya yung maraming dahon, parang ganun po.
Oo. Oo, ganun siya.
Yun po yung struggle natin sa inyo.
Para siyang yung mga
Plano nyo rin po bang turuan o i-guide yung mga gustong magsimula ng lettuce?
actually, ma'am, marami na. Lalo na yung mga student, yung iba thesis, lalo na sa OM, ano may sa OM yung Agri, number 1, yan ang mga suki ko.
Apo. Pumupunta po dito.
Ay, meron din. Hindi mawawala, PCIC.
PC.
Hindi ko na matandaan kung anong school pa. Yung dito rin, ma'am.
Baka nakaabot din Morta sa inyo, ma'am. O, yun, Morta.
Murta. And then yung Rizal, na ano ba yun?
Yun, Rizal. Sabihin, alayo po talaga ng ano nyo.
Oo.
Kayo, mate, kung mga natutuwa kayo sa mga ganitong mga pagtatanim or business na ganito, mag-comment ka naman dyan ng lettuce love. Para at least alam natin, di ba, na nagsusupport ka talaga sa mga local business like kay Ma'am Lovely. Lettuce in salad or in burger?
Lettuce salad.
Okay. <laughs> City life or farm life?
<laughs> Farm life.
Early bird or night owl?
Early bird.
<laughs> Wholesale or retail?
Wholesale.
Wholesale.
Yan.
Local market or big supermarket?
Local market muna.
Local market muna.
Kasi
Ma'am, kung may superpower ka bilang farmer, unlimited sunlight or unlimited rain?
unlimited sunlight.
Unlimited sunlight.
Oo, yun yung kailangan nila.
Oh, yun. Kung hindi lettuce ang tinatanim mo, ma'am, ano sana, kamatis or sili?
<laughs> Kamatis.
Kamatis lang, promote natin, ma'am, saan po nila kayo pwedeng makontak?
Location namin is Purok 6A, Bagong Silang, San Jose Occidental, Mindoro. Pababa lang ng Rusi.
Facebook name po niyo, ma'am.
Facebook name, Lovely Eugenio Soler.
May at kalimutan supportahan yung mga ganito. God bless and thank you for watching. So ikaw, save your energy para sa purpose mo. Tindahan. Kanan. Ha? Dito, tapos meron siya dun eh. Ito yung una. Yeah. Tapos ito yung ano, pinakauna niyang ano, greenhouse look. Ito ang una talaga. Tapos yung brown na ano.